Alright, good day everyone. This is Little Paps TV and welcome to my vlog. People's Park, dinagsa ng mga turista nitong Easter Sunday mga paps.
Mga paps, kami ay papuntang People's Park, no? So, ano natin yung pamasyal ni Paps Crison. Shout out sa'yo, Paps. Yeah, papunta, dapat nakapunta kayo para sabay-sabay tayo. Yun nga, ay papunta kami People's Park at bisitahin natin uli yung Tagaytay. Let's go! Right.
A few moments later.
Andito na nga tayo mga paps, matapos nga natin magbayad ng 20 pesos na parking fee at iwanan na natin dito si Greenland. Pagkarating nga namin mga paps dito sa taas ay agad kaming nag-live ni Little Moms, no. Ito po yung second floor ng may tower building saan makikita dito ang paligid ng buong Tagaytay mga paps. Ito nga po pala yung balak puntahan ng rider na narescue natin kahapon na si Paps Crison. So shout out sa iyo Paps, ride safe lagi at makarating ka din dito. Yan na nga, ito yung lugar na gusto niyang mapuntahan kapag
Alright, magandang tanghali mga paps, no? Happy Easter Sunday sa lahat. So ayun na mga paps, kahit pahapon na, no? Around 4 PM na, mayroon pa rin mga tao na umakyat dito. Tuloy pa rin ang pagdagsa ng mga turista natin. Ito yung entrance fee. Ayan, magbabayad po ng 50, no? So, kunting akyat pa at unat ng tuhod. Paakyat. Ito yung ano. At si Little Moms ay 50 pesos na yan.
50 pesos. Yes, 50 pesos ang isa.
So, ayun nga lang mga paps, ang galawan dito ay gold nga ho ang bilihin dito. Pero tingnan mo, walang tatak yan ha.
Ito, 3 for 100.
3 for 100 yan. So, yan natin dyan kung ano mabibili dito sa ano natin.
Meron ditong bulaluhan, milk tea.
Kasi ano na to eh, labas na. Oh, galing on. May mga enforcer dito na nag-assist kasi napaka ano, traffic na dito ang baba kasi puro ano na, puro parking mga nakaparada ng mga sasakyan na. Halos na puno na yung daanan. Dito daw kanina bumili tayo dyan ng mani. Kasoy pa, oh, kasoy pa. Kaya,
Bili na po kayo, palit
mga pasalubong.
Ang dami na pala mga hindi nakapag-ubay.
Bali puno na nga itong tuktok ng People's Park ng mga private vehicles mga paps kasi ang daming umakyat dito. Yung mga turista ngayong araw, no, Easter Sunday. O, kita nyo, punong-puno na.
Dinagsa talaga, no?
Nagsa talaga to. Kasi isa sa pinaka tourist spots itong ano, People's Park. Yun, anong dati wala na yung bola na yun ha.
Oo nga, yun ngayon dinidevelop pa. Lalagyan niya ng ilaw.
Kapag pagka ano yan, bumagsak yan, gumulong dito. Abot sa ating bayan.
Tanungin mo.
<laughs> Ayun oh, laki ng ano na yan oh, bola oh. Wow, ang bola ng volleyball.
Bili tayo suka dito. Ang paano? Ayun.
Sir, bili na kayo pa
Magkano nga yung suka, Ma'am Shi?
Ayun, ma'am, may 50 po.
May 50 isang galon? Ay, kala ko isang galon na.
Ay, yung ganito po.
Naiinom pa ba yan? Kasi sa amin, ano yan eh. Tinatagay yan ganyan eh. Nagtatagay ka nito?
Ano yan to ba?
Yung ganito lang po, 50.
Ha?
Hindi, di ba matakot tayo sa suka?
Ito lang po yung 50.
Ayun yung 50.
Laklakin mo.
Wala pang timpla yan.
Wala pa po. Ito po yung may tip.
Ay, may timpla raw. Bali, magkano naman sa ganyan?
180 po.
Yung timpla.
Hanggang 150.
Sili lang naman nagpamahal doon eh. Ano, labuyo. <laughs> Ayan mga paps, so ito yung mga pampasalubong na. Pagkay galing ka ng taas, tapos ka na nag picture-picture doon. Gano'n naman talaga ang Pinoy, no? Video-video. Ito ang pwede nyo iuwi, pasalubong sa mga little kids nyo. Puro pareho lang ang paninda niya mula dito, punta ron. Oh. Paswertihan na lang talaga kung saan ano, bumungad yung customer. Meron ding mani, oh.
Sir, hindi na kayo.
Senyorita, saging, salubong, salubong.
Sa pasalubong. May ubi balls din, ma'am.
Suka, suka na lang, suka. Kaya bili natin suka. Mamaya, itagay namin ni Little Moms mamaya. Kabisit po ng page namin, puro Little. Little Pops naman ako siya, si Little Moms. Little Paps TV.
Ano pong pangalan niyo sa ano?
Little Paps TV.
Alin po yung tagsi 50 po?
Ito. Oh. Dokot Little Moms. <laughs>
Hoy, ikaw ang magtaya. Tsaka magkano?
Dokot na, dokot na.
Ayun, ma'am, tatlong bag na 100. Inuubos ko lang po.
Tatlong bag, 100.
Ito na, anak ko.
Sige, para lang.
Tingnan natin kung mayroon tayong nasa labas. O, may nasa labas pa. Oh, Little Moms na labas.
Ang galante oh, 50 lang talaga nilabas oh.
Ayan na talaga ang labas. Oh, tingnan mo, resibo. Ano ba ito? Eh, ano na yan?
Ang guyabano ko.
Guyabano. Ay, Little Moms, magsaluhan tayo niyan.
Ano kasi, ano?
Ayan.
Secret.
Ang tawag yan, ano na yan?
Kano lahat, 100.
Senyorita?
Oh.
Ba't tinatawag yan senyorita yan?
Ako yun, eh, senyorita eh.
Pagka lalaki, senyorita. 150. So, bumili tayo dito ng ano. Ma'am Shia, anong pangalan mo?
MJ po.
Wow, MJ.
Mga ma'am, ka dyan.
So, yun na mga paps, ay kami po ay handa ng pa-uwi na ng Cabuyao, no? At kami ay dadaan muna sa Lumihan at para makakain kasi nga po ay ang mamahal ng pagkain dito. Si Mano nga po ay nalok kami ng espasol. Kasi sabi ko ay hindi at gusto ng aming mga little kids, kaya yan, umalis na lang siya. Kaya madali nga kami mga paps kasi maglulumi pa kami sa Kasili. So yan na mga paps, let's go na, let's go!
At kunting ingat lang pala dito mga paps kasi napaka tarik ng daan dito. At dito nga po sabi ni si Paps Crison, no, na dito raw siya ay tumirik, naubusan ng langis ng motor niya kaya pinilit niya raw makaahon kasi hindi talaga kinaya. Naubusan siya ng langis. Kaya ang haba ng pinag-akaya-kaya niya, yung buti na lang palusong papuntang Casili, at doon natin nga natagpuan at na-rescue at nahila natin sa motor shop, kaso nga lang kinabukasan pa mga paps. So shout out sa iyo paps, huwag kang mag-alala, makakarating ka rin muli dito sa aming lugar, lalong-lalo na dito sa tinatarget mong pasyalan na People's Park ng Tagaytay. So daan ka lang sa amin at sa mga kauli namin dito mga Paps Crison, shout out sa iyo. So ayan na mga paps, ay papunta na kami dito. Nandito na nga po ang Lomi House at kami ay kakain na ni Little Moms. Si ano na, hapon na pala to, merienda lang to. Alright. Alright.
Mga pap.
Ano na yan? So, alright mga paps, nakita ni Little Mom, so merong ano.
Hindi, bagong-bago baga lahat.
Oo nga, pero meron yung ano, contact clip.
Lahat, lahat, pati ano, yung box bago.
At syempre, andito yung ano natin, sticker. Asan na? Wala yung lumo, ano?
Ano yung lagay ka na pala niya? Ano sita?
Saan?
Yun.
Meron na. Hindi ako naglagay dyan.
Hindi ko naglagay.
Hindi.
Kala ko ikaw naglagay. Ikaw naglagay?
Ano to? Hindi nga, paulit-ulit ka. Ito nga, sisig Lomi mga paps. Pam, dalawa dito. May rice na po yan. Wala pa, wala pa. Okay, dalawa dito. Tikman. Parang bigla na ako na magkano dito nakaraan. Kunti na. Sisig. Ito yung pinaka mga paps dito sa Lomi House, Casili, no? Lagi natin pinupuntahan. At marami tayo dito, mga tropa. Ito, may sticker na tayo dito mga paps. Ayan, si Little Paps TV. At saka meron dito tayo ng Bosita. First time daw natin nilibre si Little Moms ng ano. Tikman natin itong sisig Lomi dito sa Lomi House. Alright mga paps, tikman po natin itong ano, Lomi special nila, no, at pati yung Lomi sisig nga special bago nilang ano ngayon menu dito sa Lomi Batangas, dito sa Casili mga paps. Ayan. Dito sa Lomi House.